When people cannot control you, they will destroy you. Remember that. People will only like you when you give what they want. If you want people to love you, then follow their wants and desires always. When you become who you truly are, then people will start to hate you. When you start to assert your boundaries, your space, your person, then people will not like you. Tandaan niyo po yan. Kung gusto mong mahalin ka ng iba, palagi mo silang pagbigyan. Pero kung gagawin mo naman yung gusto mo, asahan mo, hindi ka nila magugustuhan, kaiinisan ka at kamumuhian ka ng ibang tao. Amen? Halimbawa, kung palagi ka nagpapautang, aba, mahal na mahal ka. Pero hindi ka lang magpautang, hindi mo lang mapagbigyan, napakasama mo na, sisiraan ka. Kapag sinusustentuhan mo ang iyong mga kamag-anak, binibigay mo yung request nila, aba, bida ka. Pero pag meron silang hiningi, hindi mo mapagbigyan, napakasama mo, kontrabida ka. Di po ba? Minsan sa ating mga barkada, best friend tayo, gusto-gusto tayong kasama. Pag sinasang-ayunan mo, pag sinasakyan mo yung trip nila, pero pag may nakikita ka ng hindi maganda na kanilang ginagawa, pagsabihan mo sila, asahan mo, hindi ka na tatawagin at isasama doon sa kanilang lakwatsa. Iiwanan ka. Sometimes this also happens to us spiritually. We have to understand that when you fight the evil one, when you try to resist the temptation of the devil, remember this, the evil spirit, Satan, will make life very difficult for you. Subukan niyo po kayong mga nalulung na sa sigarilyo. Pag sinabi mong ayaw ko na, iiwanan ko na itong pagsisindi ng sigarilyo. Tama na, sawa na ako, nagkakasakit na ako. Tignan niyo po kung ano yung magiging epekto sa katawan niyo. May lilitaw, paunti-unti na sakit. Gusto mong magbago pero ginagawa na masama, na mahirap na magbago ka. Iwanan mo yung iyong bisyo. Kung minsan nilalabanan mo na ayaw ko nang manood ng malaswa. Paggabi nakahiga ka, may mga malalaswang larawan na pumapasok sa iyong kaisipan. Hindi ako makatulog. See, the evil one makes it difficult for you to change, to transform, to be renewed, because you're trying to control your life. Ayaw kang bitawan ng masama. That is The truth and the reality of our life. Asahan at asahan mo, hindi ka magugustuhan ng iba kapag sinusubukan mo ng panghawakan ang sarili mong buhay. Pag hindi ka na nila kayang kontrolin, pag hindi ka na sumusunod sa kanila, gagawin nilang mahirap ang iyong buhay. Sisiraan at sisiraan ka nila. Di po ba yan din ang ating narinig sa Ebanghelyo? Sinisiraan ang magandang pangalan ng ating Panginoon. Ano ang sabi ng mga Pariseo? Yung mga milagro na ginagawa ng ating Panginoon ay galing daw sa kapangyarihan ng demonyo. Why were they saying that? Because they cannot control Jesus. Jesus was not following their traditions. Jesus was speaking in authority. Jesus was unique. First time na makarinig ng mga tao ng ganitong pangangaral, namamangha sila sa kanyang mga ginagawang himala. So, Jesus was doing something that was out of the ordinary. They cannot control Jesus. That is why they started to hate Him. Hindi nila kamukha. At di po ba, ganyan din naman tayo eh. Pag merong kakaiba, hindi natin kaisip, hindi natin kamukha, hindi natin kasalita, we start to ridicule them. Sinisiraan natin, niloloko natin, kinukutya natin ang mga taong ito. Di po ba? But what did Jesus do, even if there were people who disliked Him? Was Jesus pressured? Was Jesus affected? Did He become depressed because the Pharisees did not like Him? No! Because Jesus was clear of His mission. Hindi naman dumating ang ating Panginoon para pasayahin itong mga Pariseo. Hindi naman isinilang ang ating Panginoon para magustuhan siya ng mga tao. Bakit ipinanganak ang ating Panginoon dito sa mundo? Bakit nagkatawang tao ang Diyos? Para maging sikat siya? Para ba mahalin lang siya? Jesus' mission was clear to him, that He came to serve, to save those who are lost. At kung man merong hindi magkakagusto dito sa kanyang ginagawa, hindi mahalaga sa kanya yon. Dahil ang mahalaga ay ginagawa niya ang kagustuhan ng Diyos. So my dear friends, I think we have to ask that question. Who do we really follow? Other people's opinion? Or do we really try to follow God? Tandaan niyo po ito, when you follow God's will, you will experience some resistance, some oppression, and some challenges in your life. That is perfectly normal. Saan nanggagaling po yung mga problema, yung mga pagsubok na yon pag sumusunod ka sa Diyos? Galing sa masama. But here is the good news.
Kung sumusunod ka sa Diyos, alam ng Diyos yan. Papalakasin ka ng Diyos, hindi ka pababayaan ng Diyos na mabigo. Bibigyan ka ng grasya, ng biyaya, pagpapalain ka ng Diyos para magampanan mo yung iyong mission. God will always bless you. God will always strengthen you. God will always guide you if you do His will. And God will never allow you to be defeated by the evil one unless you want to be defeated. You will only lose if you lose yourself to the evil one. Matatalo ka lang sa labanan ng mabuti at masama kung magpapatalo ka. Kaya ang tanong, dyan sa labanan ng iyong buhay, kanino ka ba talaga? Sa mabuti, sa masama, sa Diyos o sa demonyo? And it is also important to ask, who hate me? Why do they hate me? Habang tayo po ay nabubuhay dito sa mundo, hindi mo naman maiiwasan na meron talagang magagalit sa iyo, maiinis sa iyo, meron taong hindi magkakagusto sa iyo. Pero bago ka magmukmok, bago ka malungkot, bago mo tanungin, bago ka umiyak at magreklamo, tanungin mo, bakit kaya hindi ako gusto ng mga taong ito? Ask, why do they hate me? Do they hate me because I did something wrong to them? Or do they hate me because I do not follow them? May pagkakaiba po yun. Ngayon, kung sa iyong pagdarasal at pagmumuni-muni, nalaman mo, nakita mo ang sagot, kaya pala hindi ako gusto ng mga taong ito kasi meron akong masamang nasabi o ginawa sa kanila. Then, try to change how you act towards them. Try to change your character. Try to change the way that you think, the way that you speak to them. Alam mo na ngang hindi ka gusto kasi sinasaktan mo sila. Ang malaking pagkakamali ay alam mo nang nagkamali ka, nagpapatuloy ka pa rin doon sa iyong pagkakamali. Di po ba? Ngayon kung nalaman mo na kaya pala ayaw ka nila kasi hindi ka sumusunod dun sa gusto nila. Ayaw ka nila dahil kakaiba ka. Anong kailangan mong gawin? Pagdasal mo yung mga taong kinamumuhian ka, pagdasal mo yung mga taong sinisiraan ka, and from a distance, try to send love to them. Amen? Kung hindi nagugustuhan ng mga tao yung iyong ginagawa, alisin mo yung sakit ng loob sa puso. Say this in prayer, okay lang. Ayaw nila akong kausapin, ayaw nila akong pansinin, okay lang.
Basta't ang mahalaga ang Diyos. Alam niya yung ginagawa ko. Basta't ang mahalaga ang Diyos. Naririnig ako, nakikita ako. Basta't ang mahalaga sa aking buhay ay ginagawa ko ang misyon na pinapagawa ng Diyos sa akin. Iwanan natin yung mga toxic na tao. Sinong toxic na tao? Yan yung tao na pag hindi ka na nila kaya na kontrolin, kokontrolin nila yung opinion ng ibang tao sa'yo. Di po ba? Marami yung ganyan. Dahil hindi ka nila kaya, ano ang gagawin nila para masiraan ka nila, mapabagsak ka nila? Yung mga taong nakapalibot sa iyo, sila yung mga sasabihan nila, kakausapin nila. They will try to manipulate the opinion of other people against you. They will make you look bad in front of other people. Pag ganyan ang nangyayari sa ating buhay, hayaan nyo lang sila. Dahil tandaan nyo po, yung paninira na ginagawa ng mga iba, babalik at babalik din sa kanila. Time will tell who is the true, faithful, and good person. Amen? Malalaman at malalaman din ng ibang tao sino talaga sa inyo yung mabuti, yung tapat, yung mabait. Kaya anong magandang gawin? Unang-una, gawin mo ang kagustuhan ng Diyos. Pangalawa, iwasan mo na palagi mo na lang piniplease, pinagbibigyan ang ibang tao. Because I tell you, my dear friends, you will never be happy and fulfilled by always pleasing other people. Pag palagi mong pinagbibigyan yung ibang tao, mauubos ka, mapapagod ka, mamamatay ka. Tandaan niyo po yan. It is good to help people, yes. But please, do it out of good intention. There may be challenges, there may be problems, there may be hardships, but God will always help you, strengthen you, and bless you. Amen? Be free, be happy, be blessed by following first God's will.